Tatlong kalansay ang naretrieve ng mga otoridad sa isang bundok sa Sitio Tagbac, Barangay Macabugos sa bayan ng Libon, Albay nitong nakaraang Lunes, Pebrero 5, taon 2024. Kinilala ng National Bureau of Investigation at Albay Police Provincial Office na ang mga biktima ay nakilala na sina Eugene Sasota, 44 anyos, magsasaka na nakahubad pantaas, naka-black short at itim na tsinelas. John Paul Sasota, 11 anyos, estudyante ng Tagbac Elementary School na nakapulang t-shirt, orange short at itim na tsinelas, at Cyrus Boto, 10 anyos na umalis pa sa kanilang barangay noong Disyembre 30 nitong nakaraang taon, ngunit isang buwan nang nawawala patungong barangay Alungong ng nasabing bayan. Pinagsususpetsahan ng mga miyembro ng Concepcion Criminal Gang ang may kagagawan ng nasabing krimen.
Based naman sa report na na-receive natin at sa tulong ng Provincial Intelligence Unit ng PNP, nag-operate po sila noong December first week. Muntik nilang mahuli si Gilbert. Nakita itong si Eugene nakausap ng mga pulis. After that incident na nakatakas si Gilbert, nagalit siya. Bineltahan itong family while nagkokopras. Kinuha ito ng grupo, pati yung dalawang bata inakyat doon sa bundok. Doon ang nila huling nakita. Nung pag-retrieve namin po, bumaba po kami sa bangin. Bangin po ang tinapunan nila. Nakala nila hindi na madidiscover ito. Napakahirap ng terrain. Ang taas ng bundok at saka bangin po yung tinapunan nila.
Oo. And of course, kailangan muna natin confirm yung identity ng mga nakuha nating remains for us to conclude na sila nga talaga yung mga nawawala. And then after that, mag-iimbestiga ulit tayo dito and kukuha tayo ng mga statement ng mga witnesses, and that's the only time that we will be able to file ito kung ano mga kaso at kung sino ang mga taong involved.
Nananawagan rin ng hustisya ang isa sa pamilya ng biktima.
Man yung anak ko. Sana maisip nila yung ginawa nila sa anak ko na mali ang pag-ano nila. Kahit wala na po ang anak ko, mahal na mahal ko po siya. Kasi sa akin siya nanggaling. Ang hiling ko po sana po maging maganda ang resulta ng kaso na maano ngayon.
Nanawagan rin ng otoridad na makipag-ugnayan kung may impormasyon na alam ukol sa mga sospek.
Yung unang panawagan natin, na-observe natin na medyo bumubunga na. Nagkakaroon na ng tiwala sa mga law enforcement agencies, and we are encouraging them to continue to support your law enforcement agency kasi Yung peace and order situation sa isang lugar ay malaking contribution sa pag-progress kahit yung mga remote barangays natin. Kaya please continue to support your law enforcement agencies. Thank you.
Sa paagi po nindo, baad madangog or mahiling ninda, mas magayon pang sumurrender na sinda. Kasi baad iba pa ang mangyayari pag nagturuparan ng otoridad na lang.